Ngayon, ang huling araw ng kapistahan ng mga tabernakulo, kung kailan ipinangako ng Diyos ang Espiritu Santo ng huling ulan. Taon-taon, pag ipinagdiriwang natin ang kapistahang ito, marami sa atin ang napapaisip ng, ano ang dapat nating gawin sa Espiritu Santo? Buksan natin na Matthew chapter 25 at alamin kung ano ang ginawa ng mga banal ng sinaunang simbahan matapos matanggap ang Espiritu Santo at kung ano ang dapat nating gawin pag natin ang Espiritu Santo ngayon. Tingnan natin ang Matthew chapter 25 verse 14. Sa chapter 25 verse 14, sinabi ni Jesus, Sapagkat tulad sa isang tao na maglalakbay, tinawag niya ang kanyang sariling mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang mga ari-arian. Ang isa ay binigyan niya ng limang talento, ang isa ay dalawa, at ang isa ay isa, sa bawat isa ay ayon sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay humayo na siya sa paglalakbay. Ang tumanggap ng limang talento ay umalis kaagad at ipinangalakal niya ang mga iyon at nakinabang siya ng lima pang talento. Gayun din, ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang pa ng dalawa. Subalit ang tumanggap ng isa ay umalis at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkalipas ng mahabang panahon, dumating ang Panginoon ng mga aliping iyon at nakipag-ayos sa kanila. Ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento. Heto, ako'y nakinabang ng lima pang talento. Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, Magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit din ang tumanggap ng dalawang talento at sinabi niya, Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talento. Heto, ako'y nakinabang ng dalawa pang talento. Sinabi sa kanya ng Panginoon niya, Magaling, mabuti at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit din ang tumanggap ng isang talento at sinabi niya, Panginoon, alam kong ikaw ay taong malupit, na gumagapas ka roon sa hindi mo hinasikan at nagtitipon ka roon sa hindi mo kinalatan ng binhi. Kaya ako'y natakot at ako'y umalis at itinago ko sa lupa ang talento mo. Heto, iyon na ang sa iyo. Ngunit sumagot ang kanyang Panginoon at sinabi sa kaniya, Ikaw na masama at tamad na alipin. Alam mo palang ako'y gumagapa sa hindi ko hinasikan at nagtitipon sa hindi ko kinalatan ng binhi. Dapat sana'y inilagak mo ang aking salapi sa mga mga ngalakal ng salapi at nang sa aking pagdating ay matanggap ko kung ano ang akin, pati na ang pakinabang. Kaya't kunin ninyo sa kanya ang talento, at ibigay ninyo sa kanya na may sampung talento, sapagkat ang bawat mayroon ay bibigyan, at siya ay magkakaroon ng kasaganaan. Ngunit ang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin. At ang aliping walang pakinabang ay tapon ninyo sa kadiliman sa labas. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagangalit ng mga ngipin. Ang talinghaga ng mga talento na ibinigay sa Matthew chapter 25 ay nagtuturo sa atin ng maraming bagay. Ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ang misyon ng ebanghelyo. Iyon ay ang mga talento para ipangalakal ang mga ito. Sa ibang salita, dapat nating ipalaganap ang ebanghelyo. Nang bumalik ang Panginoon, sinuri niya ang mga resulta ng gawain ng mga alipin. Ang isa na tumanggap ng limang talento ay nagdala ng lima pang talento. Nagbabalik ng kabuo ang sampung talento sa Panginoon. Nakikita ito, sinabi ng Panginoon, magaling. Nakikita ang iyong katapatan sa maliliit na bagay. Pamamahalain kita sa malalaking bagay. Ang tumanggap ng dalawang talento ay nagsabing, Panginoon, ako ay nakinabang ng dalawa pang talento. Hindi alintana ang dami. Naikita ang pagsisikap, sinabi ng Panginoon, naging tapat ka rin sa kaunting bagay, kaya pamamahalain din kita sa maraming bagay. Gayunman, ang isa na nakatanggap ng isang talento ay humukay sa lupa at itinago ito. Ano ang natanggap natin mula sa Diyos? Hindi ba ito ang Ebanghelyo? Paano kung itatago natin ang Ebanghelyo? Sa ibang salita, Paano kung hindi natin kailanman ipapangaral ang Ebanghelyo sa sino man? Dapat tayong tumuon sa sinabi ng Panginoon. Tinawag ito ng Diyos na masama. Kung nakatanggap tayo ng isang bagay na mahalaga, dapat natin itong ibahagi sa iba. Gayunman, nang hindi ito nagawa ng alipin, sinabihan ito ng kung gayon, dapat sanay inilagak mo ang talento sa mga mga ngalakal ng salapi. Sa gayon, hindi ba't matatanggap ko sana kung ano ang akin pati na ang pakinabang? Bakit mo ito itinago sa lupa? Bilang resulta, ang alipin ay tinapon sa kadiliman. Kaya dapat nating maunawaan kung bakit ibinigay sa atin Jesus ang talinghagang ito sa Matthew chapter 25. Bago umakyat si Jesus sa langit, tinuro niya sa atin na responsibilidad natin ang ihatid sa iba ang lahat ng natanggap natin mula kay Ama. Sa madaling salita, ipinagkatiwala niya sa kanyang mga alagad ang pangaral ng Ebanghelyo. Sinabi niyang, Kayo ay maging mga saksi ko sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa at sa paghayo ninyo Gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Ang tumanggap ng isang talento ay walang ginawa. Kung may mga mata siya ng pananampalataya, nakita niya sana ang daan. Gayunman, puno ng pagdududa at pag-aalinlangan ang kanyang puso. Ang mga nag-aalinlangan, nag-iisip ng, may mangyayari ba kung gagawin ko ito? Ay nakakita ng mga hadlang. Para sa mga ganitong tao, ang lahat ng bagay ay nagiging hadlang. Pero pag inutusan tayo ng Diyos na mangaral, hindi ba niya aalisin ang lahat ng hadlang na nakapaligid sa atin? Dahil ipinagkakaloob ng Diyos ang Espiritu Santo ng huling ulan sa kanyang mga anak sa Zion ngayon, hindi tayo dapat na magkaroon ng parehong pag-uugali sa alipin na iyon na tumanggap ng isang talento. Gaya ng paulit-ulit kong sinabi sa inyo, ang mga tao may mga mata ng pananampalataya ay nakakakita sa daan kahit na isang malaking bundok ang nakaharang sa kanilang daan. Gumagawa lang sila ng lagusan patagos dito, hindi ba? Ito ang tinuturo sa atin ng mga mata ng pananampalataya. Ang mga alipin na nakatanggap ng limang talento at dalawang talento ay nakakita sa daan. Bakit ang isa na tumanggap ng isang talento ay nagtago nito sa lupa? Ito ay dahil sa paningin niya, ang lahat ay nagmukhang isang hadlang. Ano kaya ang dapat kong gawin? Hindi ba niya iisipin na isa akong kakaibang tao? Kung ipapangaral ko ang ebanghelyo sa kanya, ang lahat ng hadlang na ito ay bumubuo ng mga hadlang sa kanyang isipan mga tatlong libo at limandaang taong nakalilipas. Nang siyasatin ng labing dalawang espiya ang kanaan, may malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng kanaan na nakita ng dalawang espiya at ng kanaan na nakita ng sampung espiya. Kahit na parehong kapaligiran ang nakita nila, sa mga mata ni na Josue at Caleb, mukha itong isang lupain na dinadaluyan ng gatas at pulot. Samantalang sa mga mata ng sampung espiya, tila mga hadlang ang lahat ng bagay. Sa paningin ng mga tumanggap ng Espiritu Santo, ang mga hadlang ay hindi maaaring umiral dahil binibigyan sila ng Diyos ng mga mata ng pananampalataya na ikita nila ang daan. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng sinaunang simbahan dalawang lipong taong nakalilipas, nasusulat na araw-araw, sila'y magkakasama sa templo at naangaral ng salita ng Diyos. Ang bilang ng mga umiibig sa salita ng Diyos ay naging mga limang libo sa loob ng isang araw. Mga tatlong libo ang nabautismuhan. Ang bilang ng mga alagad ay dumami araw-araw. Ang aklat ng Acts ay ang aklat ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Nakarecord sa aklat ng Acts ang pangaral ng mga apostol matapos nilang tanggapin ang Espiritu Santo ng unang ulan sa araw ng Pentecostes. Naganap ang mga kapansin-pansing pangyayari. Higit pa rito, ang liwanag ng Espiritu Santo ng huling ulan ay sinasabing pitong beses na mas maliwanag. Makakatulong ito na may pangaral ng Ebanghelyo ng mas mabilis, na may higit na kapangyarihan kaysa sa panahon ng sinaunang simbahan. Ang mga hindi nakadarama ng kapangyarihang iyon ay ang mga nagtago ng mga talento. Ang mga nagtago ng mga talento sa lupa ay hindi kailanman makakaranas ng mga himala ng Diyos. Pinahintulutan ng Diyos si Josue at Caleb na masaksihan ang pagbagsak ng Jericho. Pero paano naman ang sampung espiya? Hindi nila ito makita at namatay sila sa ilang. Sa araw na ito, sa pamamagitan ng kapistahan ng mga tabernakulo, dapat nating isiping paano natin dapat na isagawa ang gawain ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santong ito? Sa halip na tumuon lang sa pagtanggap ng limang talento, dapat nating pag-isipan kung ano ang dapat nagawin pagkatapos matanggap ang mga ito. Sa gayon, dapat tayong tumanggap ng papuri mula sa Diyos. Magaling, mabuti at tapat na alipin. Sa Espiritu Santo ng huling ulan, naroon ang Espiritu Santo ng pananampalataya, karunungan at kaalaman. Kung natanggap natin ang Espiritu Santo ng pananampalataya, dapat na mabago ang ating mga mata. Sa bawat sitwasyon, dapat nating makita ang daan, hindi ang mga hadlang. Ang mga tumutuon sa kung bakit hindi magtatagumpay ang mga bagay ay ang mga nagtataglay ng mata ng pagdududa at pag-aaninlangan. Ang mga tao may mga mata ng pananampalataya na ipinagkaloob ng Espiritu Santo ay laging nakikita ang daan. Isang araw, isang kumpanya ng sapatos ang nagpadala ng dalawang empleyado sa Afrika Panahon pa noon kung kailan maraming Aprikano ang naglalakad ng nakayapak. Hiniling ng presidente ng kumpanya na magsiyasat sila kung magiging posible ba para sa atin na makapagbenta ng mga sapatos sa Aprika? Bumalik ang dalawang empleyado pagkatapos ng pananaliksik sa labas ng opisina. Iniulat ng isa sa mga empleyado, ang Aprika ay hindi isang lugar para magbenta tayo ng mga sapatos. Paano tayo makakapagbenta ng mga sapatos kung ang lahat ay naglalakad ng nakayapak at walang nagsusuot ng sapatos? Iba naman ang naisip ng isang lalaki. Hindi. Dahil ang lahat ng tao ay naglalakad ng nakayapak, lubos na makikinabang ang kumpanya kung mapapasuot natin ng mga sapatos ang mga taong iyon. Ang isa ay nagsabing, imposible ito. Habang ang isa ay nagsabing, isa itong mundo ng mga walang hanggang pagkakataon. Kaya pinili ng presidente ang tao nakakakita ng na malaking potensyal at tinalaga siya bilang punong tagapamahala. Gayunman, nang sinubukan niya magbenta ng mga sapatos, walang bumili dahil napakamahal ng mga sapatos. Hiniling niya sa presidente, sisiguraduhin ko magsusuot ng mga sapatos ang bawat tao sa Afrika. Kaya sa loob lang ng isang taon, pakiusap, ibigay mo sa akin ang buong mong suporta. Sumang-ayon ang presidente. Bilang resulta, namigay siya ng mga libreng sapatos sa bawat Afrikano na nakasalubong niya. Natuklasan nila na ang pagsuot ng mga ito ay mas komportable kaysa sa paglalakad ng nakayapak dahil malambot sa paa ang panloob ng mga ito. Makalipas ang halos isang taon, nagsimulang masira ang kanilang mga sapatos, kaya kinailangan nilang magpalit ng sapatos. Hindi na sila makalakad ng nakayapak. Nasanay na sila sa pagsusuot ng mga sapatos. Naunawaan nila kung gaano'ng kaginhawa ang pagsuot ng mga sapatos. Mula noon, sunod-sunod na bumili ng mga sapatos ang mga tao. Kaya ang kumpanyang ito ay naging isang pandaidigang kumpanya ng mga sapatos. Ang isang tao ay tumuon lang sa kasalukuyang sitwasyon, samantalang ang isa ay nakikita ang daan. Gayon din sa ating ebanghelyo. Hindi ba ito ang ebanghelyo na isinasagawa ng Diyos? Gaano na kalayo ang nahaabot ng ebanghelyong ito? Ito ay may papangaral sa lahat ng bansa, sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Maaaring isipin ng ilan paano ito may papangaral sa mga bansang Muslim o sa mga bansang Budista o sa mga bansang Hindu. Mga kapatid, kung tinakdanan ng Diyos na may papangaral ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa, walang makakapigil kailanman sa Kanyang salita. Hindi ba't aalisin ng kapangyarihan ng salita ng Diyos ang lahat ng hadlang para patuloy tayong sumulong? Magkaiba ang pag-iisip ng dalawang empleyado. Magkaiba rin ang pag-iisip ni na Josue at Caleb at ng sampung espiya. Inisip ng sampung espiya na ang mga naninirahan doon ay malalakas at may mga kakilakilabot na sandata at isang napakalaking kuta sa pagsasabing mukha silang mga tepaklong habang ang mga naninirahan doon ay mukhang mga tao. Gaano kalinaw ang pagkakaiba? Gayunman, hindi ito tiningnan ni na Josue at Caleb ng ganoon. Sinabi nilang sila'y para lamang tinapay sa atin. Gaano man sila kalakas, hindi ba't kasama natin ang Diyos? Ang pinakamakapangyarihang Diyos sa sansinukob ay kasama natin. Bakit natin sila katatakutan ang kanaan ay pinangako na ng Diyos, kaya huwag kayong matakot. Pinakalaman nila ang mga tao sa pamamagitan ng mga salita ng pananampalataya. Dapat tayong magkaroon ng karunungan na magbigay ng mga sapatos sa mga naglalakad ng nakayapak. Pag may mga mata tayo ng pananampalataya, isang landas ang laging nagbubuka sa harap natin. Ang mga tumahak sa landas na ito ay lumakad sa matagumpay na landas ng pananampalataya. Sa araw na ito, sa huling araw ng kapistahan ng mga tabernakulo, sinabi ng Diyos sa John chapter 7, verse 37, Kung ang sino man ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ngunit ito'y sinabi niya tungkol sa Espiritu na tatanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya. Kung gayon, ang mga tumanggap ng Espiritu Santo ay dapat na magkaroon ng ganitong pananampalataya. Kailangan tayong magkaroon ng mga mata ng pananampalataya para makita natin ang bawat daan. Gayunman, pag may mga mata tayo ng pagdududa o pag-aalinlangan, ano ang mangyayari sa mga daan? Matatago ito. Hindi na natin ito makikita. Mararamdaman natin na may isang napakalaking bundok na humaharang sa ating daan at na isang di madaig na hadlang ang pumipigil sa atin sa pagsulong. Alamin natin kung ano ang ginawa ng mga propeta ng sinaunang simbahan na matanggap nila ang Espiritu Santo ng unang ulan sa araw ng Pentecostes. Buksan natin ang Acts chapter 2. Sa Acts chapter 2 verse 4, nasusulat, Silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimula magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Tingnan natin kung ano ang nangyari matapos nilang matanggap ang Espiritu Santo sa verse 14. Ngunit si Pedro na nakatayong kasama ng labing isa ay nagtaas ng kanyang tinig at nagpahayag sa kanila, kayong mga kalalakihan ng Judea at kayong lahat na naninirahan sa Jerusalem. Malaman sana ninyo ito at makinig kayo sa aking sasabihin. Ang mga ito'y hindi lasing, na gaya ng inyong inaakala, sapagkat ngayon ikatlong oras pa lamang. Ngunit ito ay yaong ipinahayag sa pamamagitan ni Propeta Joel. At sa mga huling araw, sabi ng Diyos, mula sa aking espiritu ay magbubuhos ako sa lahat ng laman at ang inyong mga anak na lalaki at mga anak na babae ay magsasalita ng propesya at ang inyong mga kabataang lalaki ay makakita ng mga pangitain. Ang inyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip. Maging sa aking mga aliping lalaki at mga aliping babae, sa mga araw na iyon ay magubuhos ako mula sa aking espiritu. Dito, napuno sila ng Espiritu Santo at sinimula nila ang gawain na Ebanghelyo ng Diyos nang ibinuhos sa kanila ng Diyos ang Espiritu Santo. Tingnan natin ang chapter 2, verse 38. Sa chapter 2, verse 38, nasusulat. At sinabi sa kanila ni Pedro, Magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Heso Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo sapagat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo. Bawat isa na tinatawag ng Panginoon nating Diyos sa Kanya. Sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya at hinimok sila na sinasabi, iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito. Kaya't ang mga tumanggap ng kanyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may 3,000 kaluluwa. Sa verse 43, tingnan natin kung ano ang ginawa ng mga apostol at ng mga banalang sinaunang simbahan na matanggap nila ang Espiritu Santo. Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyari sa pamamagitan ng mga apostol. At ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangailangan ng bawat isa. At araw-araw, habang sila ay magkakasama sa templo, sila ay nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at ano, idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Araw-araw, ang mga apostol at ang mga banal ng sinaunang simbahan ay nangaral ng walang pahinga. Nagsasabing, si Jesus ang Kristo. Pumunta tayo sa chapter 4, verse 1. Sa chapter 4, verse 1, nasa susulat habang si Pedro at si Juan ay nagsasalita pa sa taong bayan. Lumapit sa kanila ang mga pari, ang pinuno sa templo at ang mga saduceo. na lubhang nayayamot sapagkat nagtuturo sila sa mga tao at nagpapahayag na kay Jesus ay may muling pagkabuhay sa mga patay. Sila'y kanilang dinakip at ibinilanggo hanggang sa kinabukasan sapagkat noon ay gabi na. Ngunit marami sa mga nakarinig ang sumampalataya at ang bilang nila ay mga limang libo. Gaya na nakikita natin, matapos maudyo ng Espiritu Santo, ang mga banal ng sinaunang simbahan ay gumawa ng bawat pagsisikap na magtipon-tipon at mangaral ng salita ng Diyos. Kaya sa huli, nakapamunga silang lahat ng sampung talento. Dahil ang Ebanghelyo ay patuloy na naipangaral sa buong Jerusalem, nagsimulang madama ng mga reliyosong pinuno na babagsak ang kanilang relihiyon. Pumunta tayo sa verse 13, chapter 4, verse 13. Nang makita nila ang katapangan nila Pedro at Juan, at nang malamang sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga karaniwan lamang, ay namangha sila at kanilang nakilala na sila'y mga kasama ni Jesus. At yamang nakita nila ang taong pinagaling na nakatayong kasama nila ay wala silang masabing pagtutol. Kaya't kanilang inutusan sila na umalis sa kapulungan, samantalang pinag-uusapan pa nila ang pangyayari kanilang sinabi, anong gagawin natin sa mga taong ito? Sapagkat hayag sa lahat ng naninirahan sa Jerusalem ang isang kapansing-pansing tanda na ginawa sa pamamagitan nila at hindi natin ito maiikaila. Ngunit upang wag na itong lalo pang kumalat sa bayan, atin silang bigyan ng babala. Nagbanta sila at anirang puri, pareho ito ngayon. Sa pagsusuri sa mga record sa Aklat ng Acts, tungkol sa paghahadlang sa katotohanan ng Diyos, Maiintindihan natin kung bakit sila gumagawa ng napakaraming kasinungalingan tungkol sa atin sa panahong ito. Ipinangaral lang ng mga apostol ang balita na si Jesus ang Kristo, pero ang mga sumasalungat ay nanganib na bumagsak ang kanilang relihiyon. Verse 17 ngunit upang wag na itong lalo pang kumalat sa bayan. Atin silang bigyan ng babala na wag na silang magsalita pa sa kanino man sa pangalang ito. Kaya't sila ipinatawag nila at tinutusan na sa anumang paraan ay wag na sila magsalita ni magturo sa pangalan ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanila si Pedro at si Juan, Kumatuwid sa paningin ng Diyos na makinig muna sa inyo sa halip na sa Diyos, kayo ang humatol. Sapagkat hindi maaaring hindi namin sabihin ang aming nakita at narinig. Pagkatapos na muling bigyan ng babala, kanilang hinayaan silang umalis na walang nakitang anumang bagay upang sila'y kanilang maparusahan dahil sa mga tao, sapagkat niluluwalhati nilang lahat ang Diyos dahil sa nangyari. Sa ganitong paraan, mabilis na kumalat ang ebanghelyo ng sinaunang simbahan mula sa Jerusalem hanggang sa maraming bansa sa silangan. Kaya ang judaismo na kilalang relihiyon sa panahong iyon ay nagulat. Nagkalala sila na maaaring magbago ng paniniwala ang lahat tungo sa paniniwala kay Jesus. Sa takot na maaaring bumagsak ang kanilang relihiyon, sinubukan nila ang panghihimok, mga pagbabanta at maging ang pagpapakulong. Gumamit sila ng iba't ibang mga pamamaraan. Sa Acts chapter 24, binansagan pa nila ang sinaunang simbahan bilang sekta para pigilan ang mga tao na sumapi rito. Sa kabila ng paggamit ng iba't ibang mga paraan, ang kapangyarihan ng Espiritu Santo ay hindi kailanman mapipigilan ng lakas ng tao. Ang kapangyarihan ng Espiritu Santo ang tumulong sa Ebanghelyo na lumaganap ng mas malawak at mas mabilis sa mga kalapit na bansa. At sa huli, na ipangaral ang Ebanghelyo hanggang sa Roma, sa Gresya at maging sa malayong Europa. Isisikat ngayon ng Diyos ang liwanag na pitong beses na mas maliwanag kaysa sa sinuunang simbahan. Sa panahong iyon, nakaabot lang ang Ebanghelyo sa ilang bahagi ng Asya at Europa. Pero ngayon, mayroon bang kontinente kung saan hindi pa naipapangaral ang Ebanghelyo? mula sa Alaska sa Hilaga hanggang sa lungsod ng Osuwaya sa Timog. Binuksan ng Diyos ang daan para sa Ebanghelyo. Ngayon, kung natanggap natin ang Espiritu Santo ng huling ulan, dapat nating isagawa ang ating misyon sa pamamagitan nito. Nakatanggap man tayo ng limang talento, dalawang talento o isang talento, hindi tayo dapat na matakot, iniisip, ano ang magagawa ko gamit ito? Dapat lang tayong humayo at gawin ang sinabi ng Diyos. Ano ang naging reaksyon ni Jonas? Noong sinabi sa kanya ng Diyos na pumunta sa Nineveh para mangaral ang salita ng Diyos, natakot siya at tumakas. Tumakas siya patungo sa Tarsis sa halip na sumunod sa salita ng Diyos. Gayunman, hindi ba naghanda ang Diyos ng isang malaking isda para lunukin si Jonas? para udyukan siyang pumunta sa Ninive upang mangaral ng salita ng Diyos? Hindi sa mahusay si Jonas sa pagsasalita o may anumang espesyal na kakayahan. Nangaral siya bilang pagsunod sa salita ng Diyos na mangaral. Gaynman man, isang na dalawampung libong taga Ninive ang naakay tungo sa pagsisisi. Ang kaganapang ito ay lampas sa imahinasyon ni Jonas. Gayun din, pag inutusan tayo ng Diyos na gawin ang isang bagay, dapat natin itong gawin. Kung gagawin natin ito, makakita tayo ng mga himala. Nasanay ang mga tao sa Afrika na mamuhay ng walang suot na sapatos. Paano ako magbibenta ng mga sapatos sa kanila? Imposible ito. Hindi tayo dapat na magkaroon ng ganitong negatibong pag-iisip. Sa halip, dapat nating isiping dahil hindi sila nagsasapatos, isa itong asul na karagatan. Ngayon, natanggap natin ang masagana ang pagpapala ng Espiritu Santo ng huling ulan. Huwag tumingin sa mga hadlang gamit ang mga mata ng pagdududa, kundi magkaroon tayo ng mga mata ng pananampalataya na nakakita ng daan. Iniutos sa atin ng Diyos na gawin ang gawain ito. Kay Jonas, sinabi ng Diyos, pumunta sa Nineveh at ipahayag ang mensahe. Sa atin naman, sinabi ng Diyos, humayo at ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng bansa. Kung natanggap natin ang misyon ng Diyos, dapat tayong humayo at mangaral. Hindi mahalaga ang ating sariling kahusayan sa pagsasalita o ang ating mabubuting asal. Umaasa ako na sa taong ito, maabot ang kaluwalatian ng Diyos sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa para masaksihan ng lahat ang mga himala ng Diyos. Ang Espiritu Santo ay hindi dapat na itago. Umaasang mararanasan natin kapwa ang kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang pagkilos sa ating buhay. Nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.